Guys, ang sarap ng ating champurado. Hello guys, magcha-champurado tayo ngayon. Hanapin natin yung ating panglagay sa champurado. Ito ang ating alpine na gatas para mas masarap. Antay pa pala nila dito. Ah, ito. Coco. Ito ang ating cocoa. Ito ang paglagay natin sa champurado. Gatas lang naman yun at saka ito. Tapos asukal. Ito ang masarap na panglagay sa champurado, guys. Ito na. Cocoa at saka itong ating alpine na gatas. Meron ba tayo dito Alaska? Ay, wala tayong Alaska. Ito lang. Okay. Start na tayo. Guys, ito ang ating bigas. Isang cup. Siyempre, hugasan natin siya dito. Ay. Guys, habang nagluluto tayo ng champurado, inom muna tayo ng kape. Ayan. Ito yung ating ang sarap ng guys ko, ang sarap ng kape ko, guys. Mali-mali. Tapos guys, itong ating ano, yung chocolate na cocoa. Cocoa powder. Tapos, kasi namumuo siya, lalagyan natin siya ng mainit na tubig.
Tapos, haluin natin siya ulit. Kailangan guys, wala nang namumuo sa ating cocoa powder. Siyempre, lagyan ulit natin ng tubig. Guys, salain natin siya para wala natitirang buo-buo. Kasi pangit pag nasa champurado na yung ano, buo-buo natin na powder, coco. Check natin siya guys, kumukulo na. Haluin natin. Ito na siya guys. Hi! Kape-kape muna tayo guys habang nagluluto. Ang sarap ng kape talaga guys sa umaga. Dapat ang kape sa umaga. Pero ngayon hindi na. Anytime. Anywhere. Puro kape. Pag nagutom, inom muna ng kape. Pampalipas gutom. Yan. Kaya ngayon, champurado tayo ngayon. Guys, ilagay na natin yung ano. Ilagay na natin ang ating cocoa powder. Cocoa powder. Ito yung panglagay sa champurado para masarap. Ayan. Salin na natin siya unti-unti. Ayan, guys. Champurado na siya. Di ba ang bilis lutuin? Magpapakulo ka lang ng malagkit. Tapos, Alagyan mo lang ng cocoa powder na chocolate. Ayan. Tapos, champurado na siya, diba? Ngayon, papakuluan natin siya para maluto ang ating malagkit. Ayan, guys. Masarap to pag umuulan at saka almusal. Yung matatanda, naglalagay sila ng tuyo dito. Tapos pinakain ako ng mga tita ko, tsaka nanay ko. Halika na. Kain tayo ng champurado. Sabi ko, bakit may tuyo? Sabi niya, hindi partner yan. Tuyo at saka yung champurado. Alam nyo guys, pagkain ko ng tuyo na may champurado, bumalik. Bumalik yung ano, kinain ko. Sabi ko, parang lumabas. Sabi ko, ay, ayoko niya. Naalatan ako. Tsaka matamis. Ang gusto ko yung matamis lang. Ayoko nang may maalat. Diba? Ang sarap ng ating champurado. Ayan guys, malapit na siya maluto. Ang galing natin maglagay ng ano, no? Ng powder cocoa, chocolate. Tingnan mo, tama-tama lang sa ating niluluto. Sarap. Parang ang dami yata tayong nilutong champurado, guys. Favorite ni RV. Tapos lalagyan ng powder na gatas. At saka yung gatas na, ito oh, yung syrup na gatas. Tapos maglalagay pa tayo mamaya ng powder. Pagkakain ka, yung huli mong ilalagay, nabubulol. Yung huli mong ilalagay na gatas, yung powder, para mas masarap. Yan. Hinaan natin guys kasi baka masunog yung ilalim. Ayan, ganyan lang. Mabilis lang naman maluto yan. Habang nagluluto ako ng champurado, papasok ako sa loob at lilinisin ko yung lababo. Isusonrox ko kasi medyo dapat gusto ko malinis. Bye! Balikan natin ang ating champurado, guys. Tapos yung kape, siyempre, dadalhin ko na sa loob at maghuhugas na ako ng mga kung ano-ano doon. Kailangan ng nanay, maraming ginagawa para matapos agad kasi papasok pa ako sa aking business. Bye! Dito ka na muna. Hello guys! I-check na natin ang ating champurado. Nakapaglinis na ako sa loob. Ay, ang galing naman, no? Luto na siya, guys. Di ba ang bilis? Hindi ka mai-stress pag nagluto ka ng champurado. Kasi napakabilis. Ang sarap nito pagkasama mo yung mga bata, yung maliliit pa sila. Ay, ano ba yan? Nasad ka na naman, Arlenia. Arlenia, nasad ka na naman. Kasi malalaki na yung mga anak ko, guys. Nasa 20 plus, 30 plus.
Full nanay kasi ako, guys. Ako talaga yung nag-aalaga sa kanila. At ako ang nagpapakain sa kanila. Hindi po pwede hindi. Pero hindi sila nag-aalmusal bago pumasok sa school. Kaya may mga baon sila tapos pinainom ko sila ng orange para hindi sila ubuhin lagi. Vitamin C. Hindi sila nagba-vitamin C, guys, na ano, yung mga gamot. Hindi. Ano sila, orange sa umaga. Pinagkakatas ko sila. Ito pwede na. Lagyan na natin ang ating asukal. Alam nyo guys, kung maliliit pa yung mga anak nyo, isama nyo na isama. Tsaka bigyan nyo sila ng time. Kasi pag lumaki na sila, hindi mo na sila makasama. Kasi, ayaw na, malaki na sila. Ito guys, lagyan natin ang ating sugar. Ano to? Tawag sa sugar natin. Ito yung pinakamasarap na sugar at pinaka-healthy. Yan, lagyan na natin guys. Huwag na natin ilagay lahat kasi baka tumamis. Diba guys, ang sarap oh. Parang kalamay. Wow, smooth. Ang sarap-sarap oh. Picturean ko na siya. Picturean ko muna siya guys. Tapos mamaya, para maganda. Sarap guys, no? May sahod-sahod sa loob. Hindi ko malakasan kasi bawal. Marami kasi akong ano, guys. Marami akong na video, na vlog na maraming sounds. Bawal pala yun. Kaya sayang yung count. Kaya may mga babalikan akong luto na hindi pumasok. Pumasok siya pero hindi siya count. Nagkaroon ako ng penalty. <laughs> Kasi bago pa lang. Ayan, sarap ng ating champurado, guys. Oh. Diba? Ang bilis-bilis. Hindi nakaka-stress. Oh, pag may apo ka na, paupuin mo sila, pakainin mo ng champurado. Alagaan mo yung mga apo. Kasi pagtanda mo, yan ang mag-aalaga sa'yo. Diba? Lahat ng may apo, masaya. Kasi ba, sabi nila, babawi na lang daw sa apo. Pag nagkaroon ng apo, tas malalaki na yung mga anak. Sabi nila, mas mahal daw yung apo kaysa sa anak. Sabi ko, no, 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 no. Mas mahal ko pa rin ang aking anak. Siyempre, pangalawa lang ang apo. Pero, namiss mo lang kasi na magkaanak na maliit. Kaya, sinasabi nila na mas mahal daw ang apo. Hindi pare. Mas mahal ko pa rin yung anak ko kasi sa akin sila nanggaling. Yun. Pero, kailangan mo alagaan ang iyong apo. Kasi, yun ang buto. Yun ang spleen ng iyong mga anak. Di ba guys? Ang sarap pag may mga apo ka na. Pero isa lang yung apo ko eh. Ayan. Ang sarap ng ating champurado guys. Titikman muna natin kung okay na siya. Kung tama lang sa tamis at chocolate. Sarap. Pagising ni RB, matutuwa yun. Kasi kakain siya ng champurado. Favorite niya to. Ngayon, tikman natin ang ating champurado guys.
Baka mapaso, mainit. Guys, kulang pa tayo sa asukal. Lagyan pa natin ng asukal. Guys, sobrang tabang pa. Lagyan natin itong asukal. Pero nadagdagan pa natin ito guys kasi kulang pa siya talaga. Hindi siya matamis. Ito guys, nagdagdag pa tayo ng ating muscovado kasi hindi pa talaga siya matamis. Tingnan nyo guys, so, para siyang kalamay. Super tabang pa talaga niya. Kaya dadagdagan pa natin ng asukal. Ang gusto ko sa champurado guys, pag kinakain, mainit. Ayoko nung malamig. Gusto ko mainit. Parang pag kumain ako ng malamig, parang hindi ako nabubusog. Parang <laughs> makakatatlong tasa yata ako. Sa totoo lang guys. Sa totoo lang guys, alam nyo, malakas talaga akong kumain. Hindi lang ako masyadong tabain. Pero mataba ako. Ayoko kasi ng matabang legs. Sorry guys, ako kasi yun. Ako yun, eh, iba naman yung iba. Gusto ko talaga maliit lang yung legs ko. Tapos yung may kawang doon sa may puwit. Gusto ko ganun yung katawan ko. <laughs> Ganun yung sa may paanan ko. Parang feeling ko sexy ako. Parang feeling ko sexy pag ganun. Ayan guys. Ang ating champurado. Bilis lang niya lutuin, di ba? Grabe, ang bilis lang lutuin. Ayan, okay na siya guys. Ilagay na natin yung ating gatas. Wow guys, lalong sasarap ang ating champurado. Wow, smooth. Ang sarap. Tingnan nyo guys, oh wow. Wow. Guys, ang sarap ng ating champurado. Yum, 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 yum. Yummy, yummy, guys. Ang sarap ng champurado natin. Yummy, yummy. Hahaluin na natin siya ng hahaluin, guys, hanggang sa kumulo. Para masarap.
Wow, ang sarap-sarap. Luto ng ating champurado. Dadala ko pala ang aking pinsan na si Doris. Kasi ano, may sakit siya ngayon, pero malapit na siyang gumaling. Pakainin ko siya ng champurado. Baka na-miss niya itong champurado ko. Hi, Peace! Doris, I love you. Mahal na mahal ka ng Ate Arlene. Inaanak ko rin siya sa kasal, guys. Kaya tawag niya sa akin, "Ninang, Ninang." Sobrang mahal na mahal ko yung bata ngayon. Alam niyo si Doris, maliit pa yun. Napakaganda. Parang manika. Tapos naka-rich yung laging damit, naka-dress, tapos nakatali yung dalawa niyang buhok. Baby, baby, parang siyang manika sa Amerika. Napakabait na bata. Wala akong masasabi doon. Sobrang bait. Sobrang tahimik. Lahat siya, opo, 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 ninang, opo, ninang. Lagi lang siya nakatingin. Napakabait na bata. Sobrang mahal na mahal ko yun, guys. Marami siyang anak ngayon. Naka-anim <laughs> yata siya o apat yata. Ay, apat lang pala. Puro boys. Ay, dadala ko siya ng champurado kasi mahal ko yung bata ngayon. At ang aking tatay, madalahan din ng aking champurado. Ayan. Luto na ang ating champurado, guys. Tikman natin siya. Siyempre, guys, lagyan natin siya ng powder. Gustong gusto ko tong powder milk kasi gusto ko to pinapapak-papak. Ayan, ganyan. Alam nyo guys, bata pa ako nag-asawa, 16. Tapos yung anak ko, pag tinimplahan ko ng gatas, kinakain ko yung gatas niya. Kasi bata pa nga ako nung 16. Imaginein mo, ano ginagawa ng 16 years old. Alam nyo, nung kinasal ako, naglalaro pa ako doon sa pagoda. Yung siit, pinapalo-palo ko ganun yung siit. Gabi na yun ah, pinapalo-palo ko yung siit. Mga 9 o'clock siguro o 9:30. 16 pa lang ako noon nung nag-asawa ko. Pinapalo-palo ko yung siit. Tapos nakita ko ng tatay ko kasi may nagagawa ng pagode. Yung pagoda, nilalagyan ng bulaklak. Tapos merong ano, may mga kawayan, may mga dahon, tas may mga flower, flower. Ang ganda ng kasal nung araw, guys. Ang sarap bumalik yun. Tapos nakita ko ng tatay ko, naggaganon ako, naglalaro-laro ako. Pinapalo-palo ko yung siit, yung Ang siit yung ano, yung bahagi ng ano, bahagi ng tawag doon, ng kawayan na pinagputulan, pinaganon ko. Sabi ng tatay ko, "Hoy, anak, ikakasal ka na bukas, ba't naglalaro ka pa dyan? Pumasok ka sa loob, mapupuyat ka." Tapos pumasok na ako sa loob kasi nga ikakasal na ako kinabukasan. Kasi bata pa nga ako nag-asawa. Ayun guys, 16 lang ako nag-asawa na ako, pero perfect. Perfect ako sa lahat. Pati sa mga anak ko, sobrang babait. Proud na proud ako. Kung mawawala ako guys, alam niyo kung sino gusto ko uling maging mga anak. Sila. Wala nang iba. Dahil the best ang aking mga anak, mababait. Tapos tikman na natin tong ating champurado. Masyado akong corny, no? Pero paminsan-minsan ganun, iaano ko lang sa inyo, i-share. Gusto ko guys, ganyan. Ayoko nang hinahalo. Ayoko nang gaganunin. Tapos ko kakainin. Gusto ko ganito lang. Tikman na natin. Wow! Sobrang sarap. Guys, napakalinamnam. Nilagay natin dito guys ha, yung coco. Yan, cocoa powder, tsaka yung Alpine. Favorite kasi talaga tong Alpine. Sobrang sarap. Tapos yung ating, tapos guys, yung favorite ko talagang, favorite kong gatas, Nido at saka Birch Tree. Ito yung powder na nilagay natin. Diyan. Lagay na natin lahat. Tapos, ayoko nang hinahalo. Gusto ko ganyan lang. Yung unti-unti ko lang kakainin. Yan. Ang sarap guys. Grabe. Parang ayoko nang tumigil. Ewan ko sa inyo. Ito yung ating champurado. Hindi ko pa pinatay kasi mas maganda yung kumukulo-kulo pa siya. Ayan. Hello guys, thank you so much. Love, love, love. Pag nakapagluto ulit ako ngayon ng champurado. Okay guys, thank you so much. Take care. Love, love, love. Bye.